Nasulayan pag-usab ang pagkamatinud-anon sa usa ka utility worker sa local government unit sa General Santos City human nga nakapunit og nabilin nga brown envelope ilawom sa bangko sa Land Tax Division sa Investment Building. Sumala kay Bayani Ugarte, samtang gahimo kini sa iyang trabaho sa paghinlo sa salog sa Investment Building, may nakita siya nga papel og envelope apan walay niangkon sa mga nagalingkod, mao nga iyang gitunol sa ubang trabahante sa City Hall og wala siya nagdahom nga kwarta diay ang naa sa sulod.
Daghan mga mga client nagakuan, mga bayad na. Primero ana ang nakita nako atong payment papel lang nahulog. Nya giingnan ako sa ma'am, nay papel mga nahulog sa iyo nito, ma'am. Ingon sa dili sir, turnover na ako sa Land Tax. Kay ina na bali na ako paghatag. Naisip na ako nga sa kuang supervisor nga si Sir Dan Lim, mato gipuntahan ako sa, sa office.
Gikumpirma usab sa Records Officer four sa General Services Office kon G S O nga si Dan Lim nga tinuod ang impormasyon nga si Ugarte may gitugyan nga envelope ug ang sulod nini nagakantidad og twenty-nine mil seisyentos kwarenta pesos.
Ang una niyang ginawa, nung makita niya yung envelope, dinala niya doon sa kung saan na area sa na nabilo na nakita yung ano sa, sa panahon na yon doon sa land tax. Bali nag-report sa akin si Bayani na sinabi niya may nakita siyang envelope. Envelope lang sinabi niya, wala pang ano. Tapos yung papeles na mga iba-ibang documents. Sa ngayon ay na-turn over na sa H R. At ang mga, at tungkol naman doon sa pagkakakilanlan kung sino may-ari ay nakakuha na kami ng ano, ng Info. Yes, info, picture pero hindi pa namin kilala.
Gipaklaro ni Ugarte nga unang higayon nga nakakita siya og kwarta ug wala daw siya plano nga hilabtan ang dili iyaha, mao nga iyang gitugyan sa ilang opisyal ang envelope.
Karon pa lang nga gayon sir. Ang kalabanan ako makita, batul over, yun na nila swerte daw kaya ako nakapulot. Dili ato ah, siyempre natag sa trabaho, nana sir ba.
Gidugang ni Lim nga dili unang higayon nga may nakit-an ang utility worker nga si Ugarte. Sa pagkatinuod, nahimo na kini nga awardee sa pagkakugihan sa onse anyos nga serbisyo unya may nauli na nga mahalon nga cellphone. Nagapanawagan lang si Lim sa kliyente sa City Hall nga nawad-an og kwarta nga i-claim sa H R M D O.
Doon sa naka ano, nakaligtaan ng pera, no? Uh, maaari ninyong kunin yung pera sa aming ano, sa department sa L G U, Human Resource Management Office.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Verjason para sa Brigada News Gensan, Brigada News.